Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating kapatid na si R. Mike S T R B N D C. Sabi niya, uh, kung nalit po ako magsala, nadatnan ko po yung ikatlong raka'a. Kailangan po pag uh, kinumplito ko ang dalawang raka'a ay may sura po ba na babasahin pagkatapos ng Fatiha? Ibig sabihin, kung ang sala ng imam ay uh, duhur, asar, uh, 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 isha, apat na raka'a, so inabutan mo yung last two raka'a nila, siyempre doon magbabasa ka pa rin ng Fatiha kasi hindi po malakas yung basa ng imam. Sa ikatlo at ikapat na raka'a, hindi po malakas yung basa ng imam. Ang sunnah, siyempre, ang pinakamainam ay magbabasa ka ng sura, to, sura pagkatapos ng, ng Fatiha. Then, uh, pag magdadagdag ka na sa ikatlo, pa siyempre papalitan mo yung ikatlong raka'a o ikaapat na raka'a, Suratul Fatiha lang pong babasahin natin. Ang ikatlo at ikaapat na raka'a, kahit na tayo po ay nagsasala mag-isa o papalitan natin yung sala kasama ng imam kasi nga late na tayo, at ang sala na ipapalit natin ay pangatlo at pang-apat na raka'a, ay sapat na po na Suratul Fatiha lang po ang babasahin natin at hindi na po tayo magbabasa ng iba pang sura. Sa una at dalawang raka'a lang po na sunna na magdagdag lang po ng sura after po na Fatiha. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.